Kalooban ba ni Jesus na magkasakit ang Kristiyano? Kalooban ba ni Jesus na maghirap ang isang mananampalataya? Ang sagot, masyasyak kayo, hindi. <laughs> Pero si Jesus nagpakasakit, sasabihin nila. Pero si Jesus namuhay ng simple. Si Jesus yon. Hindi ikaw, hindi tayo. Second Corinthians, I think, nine eight, nakalagay doon. Siya ay namuhay ng mahirap. Yung siya pertaining to the Lord Jesus Christ. Siya ay namuhay ng mahirap upang tayo ay sumagana at yumaman. Kung titignan mo yan sa mababaw na salin, upang tayo ay magtamasa ng mga kayamanan ng sandaigdigan na ito. Ibig bang sabihin, magiging makamundo? Hindi po. Tandaan ninyo, if you be, uh, if you become a believer of the Lord Jesus, bibigyan ka niya ng bagong heart, bibigyan ka niya ng bagong puso. So it, it is very too impossible for you to become someone na masamang ugali, madamot, mayabang. Nope, hindi po ganon, no? So, tayo po ay uh, binigyan din ng, ng uh, pribileyo upang hindi magkasakit. Baka sapagkat nakalagay po sa Isaiah the fifty-three verses four to five, by His stripes we are healed. Okay, si Jesus po yon. Ay tatandaan po sana natin, ang Isaiah po ay ikalimang ebanghelyo. Yes, many theologians and scholars of the faith considered Isaiah, uh, the book of Isaiah, as the fifth gospel. Why? Because that, that, that book of prophecy is full of Jesus, contains a lot of Jesus, more than other prophecy book in the Bible. Talagang iminagnify niya yung pribileyo na pwede nating makuha pag nanampalataya tayo kay Jesus. Hindi gusto ni Jesus na mabuhay ka ng talunan. Tandaan ninyo, we are more than conquerors. We are more than conquerors. At uh, hindi gusto ni Jesus na mainggit ka sa ibang tao. You have Him. You have Jesus. And believers tayo. Anytime ira-rapture tayo para matanggal tayo dito bago pumasok ang tribulation at lumitaw ang Antichrist. Ganyan tayo kamahal ng Panginoon. We are too special. We are so very special. Di ba? Above, we, we, we are, uh, we can rise above this earth. Maraming natatawa nga ako eh. The big one, mangyayari ang the big one. Hindi papahintulutan ni Jesus na mangyari ang the big one. Kasi nandito pa tayo mga born-again Christians. Pag nandito pa ang mga born-again Christians, hindi papabayaan ni Jesus yan. Ang pinakamalakas na lindol, mangyayari po yan. Makinig po mabuti. Kapag na-rapture na tayo, mangyayari yan sa tribulasyon o great tribulation. Okay? Not now.
The Lord is good. God is good all the time. Huwag lang nating awitin. Gawin natin itong, yung awitin na yun, gawin nating modelo ng buhay natin. God is good all the time. Di ba? <clears throat> May kanta rin si Don Moen na, God will make, mm, ayoko nang kantahin, baka dito, makopyright claim tayo. Hindi, yung God will make a way, ginawa niya na ng way eh. Kailan nangyari yung ginawa na ng way ng Diyos ang lahat? Nang mamatay siya sa krus. Nang namatay si Jesus sa krus, nagawa na ang way. Wala nang gagawin na way si Jesus. Ginawa niya na ang way. The only thing we can do is to put our trust in His finished work on the cross. Sapat na yon para mabuhay tayo ng, ang sabi nga ng John ten ten, mabuhay tayo ng ganap at kasiyas. We really need to know our Bibles, my friends. We really need to read it. Binabasa niyo ba? Alam niyo ba? Alam niyo ba? Nakalulungkot, maraming Kristiyano, maraming Kristiyano, present lagi, umaattend ng church. Ako, tatanungin niyo ako, wala akong denomination. Today is Sunday, habang recorded ito Sunday. Wala, wala akong, wala akong ina-attendan. Wala. Pero nagpre-preach ako sa inyo through this. Naniniwala ako ito, itong online service na ito ay kalooban ng Lord. Kasi nung panahon ni Lord noon, siyempre, kailangan mong puntahan. Pumunta ka doon sa mga physical churches. Eh kasi noon, meron pang, ah, talagang wala pa naman mga ganito noon. Pero ngayon may ganito na, ito ay paraan na ng Lord. Pero hindi rin mong pumasama kung mag-gather tayo. Okay? Eh may mga kausap ako, mga, siguro mga lima kami mag-gather kami niyan. Lima lang kami. Oh, if there are two or three gathered in my name, there, am, there I am in their midst. Sa Biblia lang po tayo, mga kapatid. Huwag tayong, huwag tayong magpapasaklaw sa religion. Tapos na. Okay, God will make a way. Tapos na, ginawa niya na ang way. Kaya ang buhay Kristiyano po talaga, isang perpektong buhay. Kung meron man dapat hangarin ng tao na buhay, ito ay ang maging born-again Christian sila. At tanggapin nila si Jesus as Lord and Savior. Masaya ang buhay Kristiyano. Sapagkat bawat araw, alam mo, meron kang Diyos na nagmamahal sa'yo. May Diyos na makapangyarihan na gumagabay sa'yo. Nagpro-protect sa'yo sa kung ano pa man. Di ba? Yung iba, kapag ka dumapo ang mga problema, nakadama ng mga pangit sa buhay, tila sumusuko na. But not we. We ourselves, tayo ang mga anak ng Diyos. Okay, John one twelve, sa lahat ng tumanggap sa Kanya, sila'y pinagkalooban niya na maging mga anak ng Diyos. Our beautiful dog, Benji and Bona. Ang ganda po nila, mga, mga mahal ni Jesus ito. Ay, mahal ni Jesus. Benji, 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 ay, Benji!
Benji. Benji. Ay. Benji. Bona. Oh, Bona. Si Bona mailap eh. Ewan ko ba? Ay, Benji. Benji. Oh. Mahal ka ni Jesus, Ben. Ha? Jesus loves you. Okay, Bona. Okay. Tayo po ay mga pinili na. Alam niyo, uh, minsan, uh, lumalakad kami nung ano, sa isang daan. Ewan ko, saan banda rito sa Maynila yon, naglalakad lang naman kami. Pupunta yata kami noon ng Recto, may bibiling kami. Ah, may kasama rin kami noon na kapatid sa Panginoon na mas may edad na. Mm. Tapos may nabanggit siya roon na talaga nag-strike sa akin. Sabi ng gano'n, um, may sinabi kasi ako, sabi ko, ay, naku, baka magkulang na yung pera natin. Ang gano'n, gano'n. Ah, kasi gano'n. Yung, hindi tayo magkukulang. Mga anak tayo ng Diyos. At saka tandaan mo, bago pa likhain ang mundo, sabi niya, bago pa likhain ang mundo, pinili na tayo. Ang mga born-again Christians po, bago pa likhain ang mundo, pinili na tayo. Yan ang doctrine of predestination. I don't know why there are some believers na tinatanggihan ang doktrinang yan. Yang doctrine of predestination na yan ay katotohanan yan. Katotohanan yan. Pinili na tayo. Amen? Matatanggihan mo yan. Nasa Biblia yan. Pinili ka na. Yan ay isang hindi mababaling paniniwala ko ever since naging believer ako. Okay? Dahil yan ay katotohanan. Benji! Di ba, Benji, totoo ang predestination, no? Ano, ano mo sasabi mo, Benji, kay Jesus? What can you say about the love of Jesus, Benji? Ikaw naman, Bon, ano masasabi mo sa predestination? Ah, okay. Ah, naniniwala kayo? Okay, siyempre. Yeah. And how about you? Whitney? Do you believe in the doctrine of predestination? Oh, oh, oh yes, daw naniniwala. Mga aso naniniwala. Oh. Diba? So, yan po ang gusto ko pong sabihin na huwag mo sasabihin na you, we are lucky dahil pinili tayo. No, we are not lucky, we are blessed. Okay? Tandaan niyo, ingat sa pag, uh, pagpili ng mga salita. Minsan, parang ang gandang pakinggan, pero sablay naman na. Huwag po nating isablay ang pananalig natin. Huwag tayo magpasakop sa relihiyon. Christianity is not a religion. It is a living relationship with a living Savior. And His name is Jesus. Sobrang love tayo ni Jesus. Hindi ako magsasawang i-proclaim bawat araw ang mga pangako niya ay talagang nadadama at nangyayari sa mga buhay. Tulad ng mga lumilipad, nagliliparang mga Sa may mga ibon, ganyan mga ibon na wala. Oh, nagliliparan mga ibon dyan. Punong-puno ng pangako ang Diyos. Ayun, may ibon doon sa may mangga. Malayo. Ganyan ang pangako ni Lord Jesus. So we just really need to uh, uh, put that in our heart. At si Jesus na ang ating buhay. Focus tayo sa Kanya. Maging Jesus conscious tayo bawat araw sapagkat yan ang gusto ni Jesus. Lagi natin siya naalala sa bawat sandali ng buhay. God.